Napansin mo na ba kung gaano lumilipas ang oras? Lumipas ang mga araw, linggo, buwan, at sa pagbabalik-tanaw natin, napagtanto natin kung gaano natin hinahayaan ang ating mga sarili na madala sa agos ng buhay. Ilang beses na nating sinabing, "Hindi ako makapagdasal ngayon, magdadasal ako bukas," o "Kapag may libreng oras ako, magbabasa ako ng Bibliya." Ngunit hindi laging darating ang bukas at ayaw ng Diyos ng mga tira, gusto niya ang sentro ng ating atensyon. Ang Bibliya ay nagpapaalala sa atin sa Efeso 5 versikulo 15 at 16 na, "Tignan mo nga na ikaw ay lumakad na maingat, hindi gaya ng di marunong, kundi gaya ng marurunong, na iyong tubusin ang panahon, sapagkat ang mga araw ay masasama." Sinasabi ni Paul, sulitin ang iyong oras. Nangangahulugan ito na gamitin ng mabuti ang bawat sandali, huwag sayangin ang iyong buhay sa mga bagay na hindi nakapagpapatibay, at unahin ang tunay na may walang hanggang halaga. Ngayon, nabubuhay tayo sa panahon na ang lahat ay apurahan, pagtugon sa mga mensahe, pagkumpleto ng mga gawain, pagkamit ng mga layunin. Ngunit kung ano ang apurahan ay hindi palaging mahalaga. Ang tunay na mahalaga ay ang pagpapakain sa ating mga puso ng presensya ng Diyos, dahil sa Kanya nagmumula ang lakas upang harapin ang mahihirap na araw. Gaano kadalas tayo nagmamadaling lutasin ang lahat ng ating sarili? At nakakalimutan natin na kapag huminto tayo sandali para makinig sa tinig ng Diyos, binibigyan niya tayo ng kalinawan, kapayapaan, at direksyon. Ngayon, marami ang nabubuhay ng stress, pagod, at walang layunin dahil sinusubukan nilang punan ang kanilang oras sa mga bagay na hindi nagpapalusog sa kaluluwa. Ang social media, trabaho, mga alalahanin, lahat ay tila nakikipagkumpetensya para sa ating pagtuon. Ngunit ang puso ng tao ay may puwang na tanging Diyos lamang ang mapupuno. Sa Ecclesiastes 3 versikulo 1, nakasulat, "Sa lahat ng bagay ay may kapanahunan, at isang panahon sa bawat layunin sa silong ng langit." Binigyan tayo ng Diyos ng oras bilang isang regalo, hindi bilang isang pasanin. At inaanyayahan niya tayong ayusin ang ating buhay upang ang espiritual ay mauna bago ang material. Dahil kapag inuna natin ang Diyos, ang lahat ng iba pang mga lugar ay nagsisimulang mahulog sa lugar. Ang oras ay tulad ng isang buto, kung ano ang iyong itinanim dito ay yumayabong. Kung magtanim ka ng panalangin, mag-aani ka ng kapayapaan. Kung magtatanim ka ng pananampalataya, aani ka ng pag-asa. Ngayon, gumawa ng isang pagpipilian, huminto sandali. Maaaring baguhin ng Diyos ang buong buhay. Ama, turuan mo akong pamahalaan ang aking oras ng matalino. Ang oras na ginugugol ko sa iyo ay hindi kailanman nasasayang, ito ay inilaan para sa walang hanggan. Sa pangalan ni Jesus. Amen.